Ika-26 na kabanata, sa pagpapatuloy. Sa silid na ito ay nagsasalita na maha. Dagdag pa nito na nakalagay sa bibig ang mga kamay na sinasabi mo ba na iisa lang ang taong Samira sa taguan ni Namchon? Na tumugon si Namgung Jin sa kanya na para linawin, iisang tao lang ang pumatay, pero mga 10 tao siguro ang dumating para sirain sila. Sabi pa sa ulat, medyo malawak ang lugar na nadaanan ng pagkasira. Bumaling ito ng tingin sa kanya habang sinasabing pag-alit na paano ko malalaman kung hindi ko naman nakikita ang ulat. Nakakainis talaga, sabihan mo na siyang pumasok. Na agad na sinabi ni Namgung Jin na bilisan mo na at pumasok. Na sinabi ng pinapapasok niya mula sa likod ng silid na sino ba talaga kami? Mga anino ng Baekdo? Hindi, kami ang mga walang anino, ang Muyongde. Ako ang kanilang pinuno, hindi madali na ibunyag ang sarili. Kahit na nabibigo ka, kailangan mong magtiis at maghintay. Ang mga pinuno sa mundong Murim ay mga taong matyaga. At sinabi sa kwento na sobrang nagpapagod na ang utak ko ang mga pangalang yan. Para na lang sa atin, tawagin na lang natin itong Namgang at punong tanggapan ng Johnson sa ngayon. Na nakapikit na sinabi ng leader na ama ni Irene na Namgung Jin, maaari mo bang ipaskil ang liham na isusulat ko para sa punong himpilan ng Jangchiending? Mukhang sobra na ang budget ng Muyeyongde nitong mga araw na ito. Higit pa rito, sa tingin ko ay ayos lang putulin ang budget ng isang taong hindi kilala at hindi marunong pumasok kahit sa pintuan. Na tumugon ito na oo, naiintindihan ko po ito. Na biglang sinabi ng taong nasa likod ng silid na bago mo gawin yan, pwede ba? Pumasok muna ako? At pagkatapos pumasok ito sa pintuan habang napahingang sinasabi na pwede bang igalang mo muna ang posisyon ko bilang leader ng Muyeyongde. Hindi mo pwedeng dalawin ako kung kailan mo gusto lang. Na naiinis na tumugon ito na pinapanggap mo lang yan. Tapos na ang palabas. Umupo ka na. Nakapikit pa niyang sinabi habang may hinihingi. Dito na syempre, gusto kong makita yung report. Mas maganda at mas cool makita ng personal kaysa pakinggan yung mga kalokohan mo. Habang papaupo naman ito tumugon ito na tungkol naman sa report na yon. Na itinuro ang kanyang ulo na sinabi pa nito na nandito na lahat. Naiinis ito na napatapik ng kamao sa lamesa na sinabi kay Namgung Jin na bumaba ka na at bawasan mo na ang sahod ng gago na to ng isang taon. Na mabilis na tumugon ito sa kanya na oo. Biglang napabuka ito ng palad na pinagpapawisang sinabi na dahil nakakode yan. Di mo talaga mababasa, kaya ang sasabihin ko na lang ay ang aking conclusion. Ibinuka ang kamay nitong sinabi na sa madaling sabi, si Namchian Jonghak.
Nang dumating ang mga kalalakihan na konektado kay Changap sa taguan ni Jonghak, isa lang ang pumatay, habang ang mga natitirang mga 10 ay nagsindi ng apoy para linisin ang lugar ng krimen. Na napasabi ang ama ni Irene na ano si Changap. Dagdag pa nito sa kanya habang makikita ang lalaking ito na maliban kay Changap, tanging Masheonggek at Black Heaven lang ang kayang sirain ang ganitong taguan. Pero sa totoo lang, hindi ganoon kahalaga si Jonghak para sa atin. Maganda ang reputasyon niya sa Hoikdo, di ba? Matagal siyang kaibigan ng isang mahalagang tao sa Masheonggek, at tapat na tauhan ng Black Heaven. Na sinabi sa kanya ng ama ni Irene na posible kaya na ang Moral Faction ang pumatay sa kanya. Napahawak ito sa kanyang baba na sinabi na hindi talaga ako yon. Sobrang busy kami sa paghahanap kay Sochian, kaya wala kaming panahon para mag-isip tungkol sa isang hanggal na kagaya niya. Napabuka ito ng kamay habang ang isa ay napatikom ng mahigpit na sinabi pa na hindi, hindi ko ginawa. At hindi ito dapat ginawa ng Moral Faction. Dagdag pa niya na sobrang marahas ng tagpo at pagkasira, kung hindi naman Mesheongak at Black Heaven ang mga opsyon, yun na lang ang natitira. Si Changap, di ba? Dagdag pa nito na napatingin ng seryoso na mga kalahating taon na ang nakalipas. May nangyaring pagpatay sa Masheongak. Aksidente raw yun na ginawa ng isa sa mga Grandmaster ng Black Heaven. Sa tingin ko, may kinalaman yun dito. Na napalaki ng mata ito na napasabi na ang tinutukoy mo ba ay ang apo ni Muzenma, si Hyobong, na nabaliw. Na naiisip nito ang imahe na sinabi na oo. Alam mo ba na ang paboritong apo na babae ni Jonghak ay ang kasintahan ni Hyobong? Dagdag pa nito habang makikita ang imahe ng tao na kulay pula na siya ay isang matuwid na manugang na tinawag na Master sa Black Heaven bilang susunod na henerasyon na protagonist ng Hoikdo. Ngunit bigla siyang umalis habang nasa matinding pagsasanay at walang habas na pinatay ang kanyang mga kasamang trainee. Dagdag pa nito habang magkaharap sila na isang misteryo ito kahit sa amin, pero siguradong sobrang nakakagulat ito para kay Jonghak. Kaya naman, patuloy siyang nagsisiyasat at nagre-research kung ang krimen ba ay isang sabwatan. Napahawak sa balbas ito na napaisip na kaya, paano naman ang posibilidad na galit ang mga naulilang pamilya ng Black Heaven kay Jonghak? Na tumugon ito na hindi nila pinatay si Hyobong. Sa halip ay pinatigil nila siya ng komportable sa bilangguan. Kung galit ang mga naulilang pamilya kay Jonghak dahil kapareho siya ng panig ng pumatay, sana pinatay muna nila ang pinuno ng Masheongak dahil pinayagan niyang mabuhay si Hyobong. Ang salarin naman ay apo ng pinuno ng Black Heaven, at ang tinatawag nilang komportableng bilangguan ay ang kilalang kilala at takot na Thousand Animals. Sinasabi ko lang ito mula sa pananaw ng Hoikdo. Tiningnan niya ito ng mabuti na sinasabi ng ama ni Irene na sinasabi mo ba na may kinalaman ang Changap sa pagpatay?
Ano ang ebidensya? Na tumugon ito na ipapadala ko sa iyo mamaya ang mga halamang gamot. Kaya tigilan mo na ang paggalaw ng paa mo at mag-focus ka. Nakakairita ka na, pwede mo rin bang ipadala sa akin ang maraming herbal na alak? Alam mo naman ang tinutukoy ko, di ba? Tiyak na tiyak yan, kasi ganyan ang sinasabi ng kutob ko, ebidensya. Kahit wala akong ebidensya, hindi ako nagkakamali pagdating sa kutob ko. Na nakasimangot na nakatingin sa kanya ito na namumuti ang mga mata. Na sinabi pa niya na makikita na mukhang hindi makapaniwala si Namgung Jin na nakatingin sa gilid na pagod ka na siguro mabuhay. Nilalapitan mo ba ang kamatayan? Na tumugon ang kausap niya na hindi ko sinasabi na walang ebidensya. Pero halatang halata naman sa sitwasyon, di ba? Yung pagpatay at pagtanggal ng mga bakas. Hindi na nakapagpigil ito na hinawakan sa damit habang sinasabi nito sa kanya na isipin mo ang magiging resulta ng dalawang insidenteng yun. Kahit mukhang maayos pa ngayon, ang Black Heaven at Masheongek ay talagang paghahati-hatiin sa hinaharap, di ba? Kung hindi tayo gagawa niyan, sino pa ang magtatangkang hatiin ang Black Heaven kundi si Chang'e? Napalagay ng kamay siya sa baba na napasabi na batay sa sitwasyon, ang panganay na anak ng pinuno ng Black Heaven ang pumatay kay Masheongak. Si Jonghak, na ipinagtanggol siya at nagduda sa pagkamatay ni Masheongak, ay brutal na pinaslang ng isang tao. Tamang-tama ang pagkakataon para isipin na ang Masheongak ang nasa likod ng krimen. Inaayos ang damit nito na sinabi na ang estruktura ng Masheongak ay nagbago kamakailan. Bago ang insidente, ang master ng Masheongak ay si Hyobong mula sa pamilya ng Black Heaven, pero ngayon, ang pinuno ng Masheongak, na makikita na tumabi na ang malaking bangka, na sinabi pa ng kausap ng ama ni Irene habang naglalakad na ito na hindi siya ang panganay, pero kinikilala siya bilang pinuno sa kasalukuyang pamilya ng Masheongak. Na makikita ito na sinabi pa na ang pangalan niya ay Rain. Noong una, isang lalaki na tinawag na pangalawang pinuno sa mga trainees ng Masheongak ang naging pinuno. Dagdag pa nitong sinabi habang pinapasakay na ito sa palanquin. Nakumpara kay Hyobong, ang dating pinuno, at kay Hyoryong, ang pangatlong pinuno, kakaunti ang impormasyon tungkol sa kanya dahil hindi siya gaanong nabigyang pansin ng mga tao. Dagdag pa niya na sinasabing wala nang nakakita sa kanya sa loob ng kalahating taon matapos siyang pumasok sa matinding pagsasanay bago ang insidente. Umalis na ang palakwin na sinasabi pa nito na sa anumang kaso, magiging mas seryoso ang mga pagbabago sa Masheongak, at walang nakakaalam kung saan ito patutungo. Nag-iwan na kami ng ilang especially iya para bantayan sila, kaya kapag bumalik siya rito, malalaman din namin agad. At pagkatapos isang bato ang nakabaon sa pader na may nagsasalita na anong tinitingnan mo. Sumagot ito habang hahawakan ang nasirang pader na tinitingnan ko yung sira na bakod.
Dagdag pa nito na sino kaya ang gumawa nito. Hawak nito ang bato na may nagsasalita na may nanlilinlang sa'yo yata, ayusin mo na lang mamaya, kaya bakit anong seryoso pa din ang itsura mo? Hoy, halika dito bago lumamig ang tsaa. Makikita ang bahay na sinabi ni Irene na delikado yan. Mag-ingat ka, na makikita si Ryo na mabilis na tumalon-talon. Hanggang sa makapatong siya sa bintana, na masayang sinabi niya na kamusta, Rin. Napatakip ng telang pula si Arin sa bibig na tila namamanghang nagulat. Na sinabi ni Ryo sa kanya na naku, bigla akong tumalon pagkatapos kong mag-practice. Natakot ka ba? Na tumugon siya na hindi, hindi naman. Dagdag pa niya na ang mga mata ni Yinbi ay parang mga hiyas. Napahawak siya sa ulo na napasabi na ito, ah, ito ay isang uri ng side effect. Na naalala pa niya noong sinigawan siya ng kanyang master na sinabi sa kanya na yung kakaibang mga mata na yan ay side effect na lumalabas kapag nasa transitional stage ka pa ng brain spirit method. Ibig sabihin, hindi ka pa handa, at pagkatapos na pahinga siya ng malalim na sinabi pa niya na ganito na ito ngayon. Pero kung magtityaga ako at gagawin ang lahat ng makakaya ko, baka balang araw bumalik sila sa orihinal nilang kulay. Sana tuluyang maging itim na lang sila. Nakatingin sa kanya si Irene na sinabi na naiinis ka ba? Na siya ay napalagay ng kamay sa bibig na sinabi niya na, pasensya na, siguro naiinis ka nung tiningnan kita. Napasabi naman siya na may gulat sa mukha na ha? Anong ibig mong sabihin na nainis mo ako? Anong sinasabi mong kalokohan? Na sinabi pa sa kanya ni Irene na alam kong nakakainis kapag may tumitingin sa'yo kasi maganda ka. Hindi ko mapigil ang titigan ka habang sinasabi kong, ang ganda ni Yonbi. Hinawakan niya ito sa balikat na nakangiting sinabi na rin. Alam ko ang iniisip mo, Rin, pero imposible na magkaroon ako ng pangit, nakakatakot. At nakakatakot na pakiramdam sa'yo kahit na umikot ako ng 1 bilyon, 111 milyon, trilyong beses sa burol sa likod ng bahay ko. Na sinabi sa kwento na ang burol ni Yonbi, Bundok Ami. Ang taas ng pinakamataas na tuktok ay 3,099 na metro, at ang sukat ng Bundok Ami ay humigit kumulang 154 na kilometro kwadrado. Ang oras na kailangan upang libutin ang parisukat ng lugar na iyon sa bilis na 100 kilometro bawat oras ay 1.1 trilyon na beses. Aabutin ito ng humigit kumulang 58,350,000 taon. Na sinabi pa niya habang nagpupunas ng mga mata na sige nga, sinabi mong maganda ako. Salamat sa pagpapasaya mo sa akin ng ganon, Rin. Na sinabi naman sa kanya ni Irene na hindi para lang mapasaya ka. Talagang maganda si Yonbi. Hinawakan niya ito sa kamay habang masayang sinabi na oo na, salamat.
At sa totoo lang, Rin, araw-araw kang lalong gumaganda. Tingnan ko nga ang mukha mo. Hinawakan niya ito sa pisngi na sinabi niya na ay, mukhang gumaling na lahat ng mga sugat mo. Naku, ang ganda-ganda mo talaga, Rin. Na napasabi naman sa kanyang sarili si Irene na ang init ng kamay niya. Hindi ko gusto na hinahawakan ako ng ibang tao, maliban sa mga magulang ko, pero hindi ko naman alintana kapag si Yonbi ang humahawak sa akin. Itinaas niya ang isang daliri na sinabi pa niya na pero, medyo mukhang may sakit ka pa rin. Lalo na yang mga patay na mata mo, buhok, at maputlang mukha. Sa tingin ko kasi puro nakasara ka lang sa kwarto buong araw. Makikita ang bintana na sinabi pa niya na ngayon na naisip ko, hindi ka ba nababagot at naiinis na naka-quarantine lang sa kwarto mo buong araw? Kung ako yun, hindi ako makakayanan kahit 3 araw lang. Maraming masaya at magandang gawin sa labas. Na tumugon sa kanya si Irene, ewan ko nga, hindi naman masyadong ganoon kasi dami ng tao sa labas. Sinabi pa ni Yonbi sa kanya na napatahimik siya na natatakot ka bang lumabas dahil sa mga tao? Napaisip siya at sinabi na tingnan natin. Ang hirap talaga ng pinagdaanan niya sa pagbasa ng isipan ng mga tulisan kasi kaya niyang basahin ang isip ng tao. Kahit hindi niya ginagamit yan, mahirap pa rin ang pakiramdam kapag pinagmamasdan siya ng mga tao. Biglang napapalakpak siya ng may maisip na sinabi kay Irene na kung ganun, bakit hindi tayo pumunta sa lugar na walang tao? Na nagtatakang sinabi sa kanya ni Irene na may alam ka bang ganoong lugar? Na masayang sumagot siya na itinaas ang isang daliri na alam ko ng isang lugar na tahimik at walang tao. Gusto mo bang samahan kita doon? Dagdag pa niya na eto ang lugar kung saan ako nakatira. May burol sa likod ng baryo na ito. Ang Bundok Ami. Ito ay kumakatawan sa tatlong tuktok ng DA, Jung A, at So A na parang kilay kapag tiningnan mula sa itaas, at ang pinakamataas na tuktok ay higit sa 3,000 metro mula sa antas ng dagat at ito mismo ang Bundok Ami na binubuo ng maraming matatarik na bundok, tuktok, at bangin, kung saan walang tao. At dito na po nagtatapos ang ika-26 na kabanata. Ika-27 kabanata, sa pagpapatuloy. Nagulat si Irene na napasabi na isang burol sa likod ng baryong ito, na masayang sinabi ni Rio na oo, at dahil marami akong ginawa kahapon, may kaunting libreng oras ako ngayon. Na naiisip niya ang mga ginawa niya na malakas niyang hinahampas ng maso ang espada na napasabi ang babae na ayos lang ba talaga ang batang yun. Na tumugon ang may-ari na ewan. Pero mukha siyang baliw. Napasabi pa ito habang nagbuhos siya ng tubig na alam ko na lalaki ka. Kaya tama na yan, baliw na bata. Na napasabi naman siya na malaya kang mag-isip ng kahit ano. Pinipilit ko lang protektahan ang isang mahalagang bagay sa loob ko, kaya pakisuyo, pagtiisan mo na lang. Na sinabi sa kwento na bilang si Yeonbi, kailangan niyang gumalaw o umasta bilang babae.
Kaya tuwing siya si Ryu, umaasta siya ng agresibo para hindi niya makalimutan ang kanyang pagkalalaki. Napahawak ito sa bibig na napasabi na ano? Nagbibiro ka ba? Dumating na ba talaga ang oras na yon? Tinanggap mo na rin ba sa wakas ang tunay mong sarili? Na ikaw ay isang, napasabi naman siya na ano bang sinasabi mo? Ayos lang ako, tapos na ako sa trabaho ko ngayong araw kaya pwede na ba akong umuwi? Hinawakan siya nito sa balikat na sinabi sa kanya na batang lalaki, mukhang dumating na ang oras, dapat alagaan mo rin ang kalusugan ng isip mo. Natapos mo na ang order ngayon kaya hindi ako magiging abala sa susunod na 10 araw, pwede mong gamitin ang bakasyong iyon para sa sarili mo. Bukod pa doon, nakakatakot isipin na kung iwinasiwas mo ang palakol mo sa maling direksyon. Baka may mamatay, na napasabi naman siya na mas gusto ko ang kita at mahabang buhay kaysa katinoan. Sa lugar na tinitirhan ko, may isang human trafficker ng mga bata na kailangan kong pakainin at kamaong parang palakol. Kaya kung pinatigil mo ako sa pagtatrabaho, baka direkta siyang pumunta sa'yo. Gusto mo ba yon? Na sinabi nito sa kanya habang napapaisip siya na ang ibinibigay ko sa'yo ay bayad na bakasyon. Bayad na bakasyon. Kaya pakiusap, pumunta ka muna kung saan at gumawa ng mga kaibigan, mamulot ng mga bulaklak, o magmeditasyon para pakalmayin ang bagay na nasa loob mo. At pagkatapos sinabi niya na basta, maglaro tayo bukas sa likod ng bundok. Kahit na bundok lang ito sa likod ng nayon, marami tayong makikitang lugar doon. Marami rin tayong pwedeng laruin na hindi mo pa nalaro noon, rin. Napasabi siya sa isip na sa bundok, kasama si Yeonbi, na naiisip pa ni Irene ang gagawin nila na hinahabol si Yeonbi na sinasabi na habulin mo ako. Na napasabi naman si Irene na teka lang, hintayin mo ako. At pagkatapos sinabi niya na pero ang problema ay si ama, na naiisip nito ang sasabihin ng kanyang ama na hindi ka pwedeng pumunta, Yeren. Napalagay ng daliri siya sa pisngi na sinabi niya na itay, ah, kaya pala yan ang tatay mo. Dagdag pa niya sa isip na tinatawag niya pa ring tatay kahit sa kabila ng kanyang katayuan, lakas, at edad. Mukha na siyang aabot ng 100 taon, teka, medyo kainahinala. Dagdag pa niya sa isip na kahit papaano, mukhang hindi siya ang tipong mananakit kay Rin. Sa halip na kontrabida, para pa siyang nag-aalalang ama. Sinabi pa niya kay Irene habang nakapikit na oo nga. Kung totoo ngang siya ang ama mo, baka mag-alala siya. Humarap siya kay Irene na sinabi niya habang itinaas ang isang daliri na pero, sa tingin ko, ang inaalala niya ay lagi ka lang nakakulong sa kwarto mo. Sa totoo lang, mas ito ang ikinababahala ng mga magulang kaysa sa ibang bagay.
Na tumugon sa kanya si Irene na ganun ba? Ibinuka niya ang mga kamay na sinabi pa niya kay Irene na siguradong makakapili siya kung alin ang mas mabuti para sa'yo. Maglaro sa likod ng bundok o manatili sa sulok ng iyong kwarto. Dagdag pa niya na sa huli, sigurado akong pipiliin niya ang mas mabuting pagpipilian. Napatingin si Irene sa ibaba na may alinlangang sinabi na wala. Wala ba talagang tao doon? Na masayang sinabi niya na oo, para maiwasang makita, maaari kang sumakay sa pugon hanggang marating natin ang pasukan ng bundok. Kahit na malapit sa bahay ko ang lugar na pupuntahan natin, wala pa akong nakikilalang kahit sino roon. Naiisip niya ang pamilya niya na napasabi si Irene na bahay nila yon di? Ibig sabihin, nandun din ang mga magulang mo o iba mo pang kamag-anak. Na sinabi sa kwento na baka hindi niya matawag na tahanan yon dahil magkaiba ang ibig sabihin ng bahay at tahanan. Malungkot siyang napatingin sa gilid na sinabi niya na pamilya, ang tanging nandun sa bahay na yon ay isang tamad na master na nakahiga lang at nagpapagulong-gulong. Dagdag pa niya na matagal nang patay ang mga magulang ko. Hindi mo na kailangang mag-alala sa pagkikita ng amo ko dahil siguradong iiwas siya sa'yo. Nagulat naman ito sa kanyang narinig. At pagkatapos naiisip pa ni Irene na umiiyak siya sa harap ng puntod ng mga magulang niya. Na ito ay napahawak sa baba habang nakatingin sa kanya. At napasimangot siya na maluhaluhang naiisip na siya ay umiiyak habang nakahiga lang ang kanyang master na sumisipol. At pagkatapos mabilis na hinawakan niya ang kamay niya na sinabi na pupunta ako. Sasama ako sa bundok kasama si Yonibi. Na masayang sinabi niya kay Irene na oh, talaga, kung ganun, mas mabuti pang itabi mo ang lakas mo para bukas. Na tumugon ito na oo. At lumipat ang eksena sa bahay na ito na sumapit na ang gabi. Habang may nagsasalita na kailangan kong umalis ng maaga bukas ng umaga, bakit hindi ka pa natutulog? Nakalagay ang kamay sa pisnging nakatukod, sinasabi niya habang nakatingin sa babaeng nasa harap niyang nakahiga na ngayon, matutulog lang ako pagkatapos makita ang asawa ko na makatulog. Sabi mo kasi na hindi kita makikita ng ilang araw, kaya sinusubukan kong itatak sa mga mata ko ang imahe mo ngayon. Na tumugon ang asawa niya na talaga, ano ba ang gusto mo? Hinawakan ng babae ang damit niya habang sinasabi na hoy, Hongsek. Na pinatungan niya ito na sinabi pa na ikaw ba ay nagrereklamo? O tinutukso mo ako? Na sinabi ni Hongsek sa kanyang asawa na mahal ko, ginagawa mo na pareho yan noon pa, kung gusto mo, edi gawin na natin. Na sinabi ng kanyang asawa sa kanya na ang ginawa ko ay hindi pagrereklamo, kundi panunukso. Pero, nag-aalala ako sa tatay ko. Bakit kaya niya ako tatawagin sa ganitong oras? Na tumugon sa kanya si Hongsek na hindi ba sinamo ang matagal ng kaibigan ng tatay mo at pareho lang kay Hoyt Do? Kung may isang kilalang tao na nasaktan, dahil mula ako sa Chienmo Academy, natural lang na aalisin nila ako sa kanilang investigasyon.
Napapalo ang kanyang asawa sa kanyang dibdib na sinabi sa kanya na karapat-dapat ka pa bang imbestigahan? Kahit taga-Chien mo ka o kung saan man, asawa na kita ngayon, at siguradong panig ka sa akin. Tama, na makikita ang mukha ni Hangsek na nakatingin sa kanyang asawa na sinabi niya na tama ka, tama ka dyan. Na humiga ito sa kanyang katawan habang sinasabi na patawad. Ikaw ba, nagsisi ka na ba na pinakasalan mo ako na naging dahilan para maging miyembro ka ng Masyongak? Bumangon ito habang humawak sa kanyang pisngi na sinabi ng kanyang asawa sa kanya na mahal ko. Niyakap niya ito ng mahigpit na sinabi pa ni Hangsek na ang pinakamaligayang at pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa buong buhay ko ay ang pakasalan ka. Na makikita ang muka ng kanyang asawa na may luha sa magkabilang sulok ng mata na tahimik na nakatingin lang. At umalis sa pagkakayakap na itinuro ang dibdib na sinabi ng babae sa kanya na hindi lang ako, kundi ikaw rin, sinusubukan mo na rin akong akitin noon pa, tama? Tumawa si Hangsek na tumugon nito na kung yan ang sabi mo, edi oo. Humawak sa kanyang balikat ang babae na sinabi na nako, kailangan kong bumangon ng maaga bukas ng umaga. Hindi tayo pwedeng magpatuloy ng pag-uusap ng ganito, kaya tayo na at simulan nito. Na napasabi naman si Hangsek na ano? At pagkatapos makikita ang labas ng kanilang bahay na nagniningning na may tumalon na palaka sa labas. Nasigurado akong alam nyo na ang nangyari sa dalawa. At sumapit na ang madaling araw, sinabi ng babae kay Hangsek habang nagkikis sila na babalik ako sa lalong madaling panahon, kaya hintayin mo ako, ha? Kung mamimiss mo ako at susubukan mong mandaya, hahanapin kita hanggang dulo ng mundo, klaro? Tumaawa si Hangsek na tumugon na nasa akin ka na, asawa ko, kaya hinding-hindi ako mambababae. Habang naglalakad ang babae lumingon ito sa kanya habang nakangiti. Sumakay sa kabayo na at sinipa ito sa tagiliran na sinasabi pa na sige, aalis na ako. At kumaway ito habang papaalis na sakay ng kabayo. Lumingon si Hangsek sa mga ito na sinabi niya na mag-e-ensayo ako sa pangunahing bahay hanggang sa makabalik ang asawa ko. Huwag ka nang mag-alala sa pagkain o paglilinis, basta huwag ka lang papasok sa pangunahing bahay, malinaw. Na tumugon itong yumuko na oo. Umalis na ito habang patuloy pa din sa pagyuko ang mga tagasilbing babae. At pagkatos makikita si Hangsek na may hawak na brush at sa harapan niya ay nakalatag na papel. Na makikita ang mukha nitong nakasimangot, na nakatingin sa nakalatag na papel, na ito ay makikita na nakatalikod. At lumipat ang eksena sa silid na ito, habang may nagsasalita na sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano ang sasabihin. Na tumawa naman si Yonbi na sinasabi na nakakatawa kung paano nag-react at naghanda ng todo ang tatay ni Rin. Medyo nagulat ito sa kanyang narinig na nakatingin sa kanya, na naiisip niya ang kanyang ama na sinasabi na unang lakad ng anak ko kasama ang kaibigan niya.
Kung ganun, kailangan mong magdala ng pinakamagandang damit panlamig, pinakamagandang raincoat, sunscreen, at hindi ba't dapat magdala rin tayo ng pinakamahusay na panangga sa araw? Maghahanda rin ako ng 10 gwardya at mga doktor para sa'yo. Na napasabi pa siya na dapat ko rin bang ihanda ang mga gaya ng raincoat at panangga sa araw. Tumawa siya habang may hawak na telang nakabalot at sinabi na hindi naman, bagkus, dalhin mo lang ang kailangan mo para sa araw na ito. Na makikita ang nakabalot sa tela na itim na damit na sinasabi niya na kahit na ang pupuntahan natin ay karaniwang likod ng bundok lang, medyo mahirap pa ring akyatin para sa mga mahina. Ngayon, kung ganoon, subukan na ba natin ito? At ilang sandali pa ay makikita ang malawak na kabundukan sa ilalim ng matinding sikat ng araw. At mula sa daang ito isang boses ang mapapakinggan na malalim na ang paghinga. Napalingon siya habang tumatalon sa mga batong sinasabi na nako, mukhang nahihirapan ka ng huminga. Ayos ka lang ba, Rien? Tumugon ito sa kanya na namumula ang muka sa pagod na nangangatog ang mga binting sinasabi na teka lang yun B. At dito na po nagtatapos ang ika-27 kabanata.